Isa na namang patok at nagte-trending na kainan ang dinayo ng biyaheng FoodTrip ni BossBill na kung saan ay naghahain daw ng napakamura at napakasarap na lugaw. At ito nga ang lugawan ni Idol na matatagpuan lamang sa Road ten Street Corner, Domingo Santiago, Sampaloc, Manila. At pagdating nga ng aming team sa naturang lugar ay inabutan agad namin ang sangkaterbang mga parokyano nila dito na talaga namang pinipilahan at dinadayo ito ng kanilang mga parokyano. At dito nga ay agad na rin kami nagpaalam upang kumalap ng mga sapat na ebidensya inyong pakatutukan.
May may-ari ng lumpia. Kaya akin na yung dalawang lumpia ah.
Kaya pa yung bumibili dito, no?
Ito lang.
Ilan to?
Isa lang sa akin kuya.
Saka lang, idol.
Ah, isa lang.
Ano yung kanina?
So yun guys, at ito na nga yung in-order nating lugaw sa lugawan ni Idol dito lang sa Sampaloc, Manila. So nag-take out na lang tayo kasi sobrang daming kumakain, grabe hindi napapatid yung pila. Talagang yung dating ng tao, sunod-sunod, tapos yung mga lamesa hindi nauubusan ng mga kumakain. So umorder tayo dito guys yung kanilang ano, bahay guya sa halagang forty pesos. Ayun guys, ang dami. Tingnan nyo naman, oh, di ba? Solid oh guys. Tapos meron pa siyang kasamang dugo. Ayun mga boss. Oh. Pinalagyan niya natin ng sili, medyo naparami lang yung lagay ni Idol ng sili. So tinake out natin para dito na lang natin sa bahay tikman. So yun guys, at titikman na natin tong binili nating lugaw sa lugawan ni Idol, yung nagte-trending ngayon sa social media. So doon lang siya matatagpuan sa Road ten Street sa Sampaloc, Manila. So umorder tayo guys ng ano, bahay guya, ayan, for only forty pesos. So tinake out na natin guys kasi wala tayong mga pesohan, sobrang daming tao, grabe. Hindi napapatid yung pila, talagang pati sa pila nagkakasingitan nga dahil lahat kasi sila pumepeso sa harap. So tinake out na lang natin para matikman natin yan guys. Tignan nyo naman yung laman. Sobrang dami niya sa halagang forty, panalong panalo. Tapos meron pa siyang kasamang dugo. So tara tikman natin.
Grabe. Sarap. Sarap guys. Medyo naparami lang yung lagay ni Idol ng maanghang kaya ano, sobrang anghang niya. Sarap ng dugo ah, hindi malansa. Ito yung bahay kuya. Oh. Mm. Mm. Sarap. Ang sarap ng dugo, tapos ang sarap din ng bahay kuya. Saka yung lugaw niya, malapot guys. Talagang ano. Mm. Panalo. So yun mga boss, ah, kung gusto nyo nga pala matikman yung napakasarap na lugaw ni Idol, ay dayuhin nyo lang siya dun sa Road ten, Sampaloc, Manila. So corner lang siya ng Domingo Santiago Street. Tapos bukas sila dun ng seven o'clock ng umaga hanggang sa maubos lang. Pero usually daw nauubos yung lugaw nila ng one and a half to two hours. Ubos na. Dahil grabe talaga guys yung tao. Napakarami. Solid guys, solid. Panalo, panalo.